Good morning tips for today's video mga kaamag. Tuturuan ko kayo na kung paano ang tamang pagtanggal ng binhi ng kabute na inilagay natin dito sa fully ramified na mushroom fruiting bags. Alright? Tinanggal natin yung papel at yung rubber band mga kaamag. Then, sinunod natin yung bulak. Yan. Alright. Tinanggal na natin yung bulak mga kaamag. At pagkatapos, gagamit tayo ng maliit na kutsara. O di kaya kung wala kayong maliit na kutsara, kumuha kayo ng tsane. Yan. Alright. Yun ang pan-aalam dito mga kaamag. Yan. Tatanggalin natin yung nilagay natin dito na sorghum mga kaamag. Yung binhi ng kabute na pinagkapitan ng amag. Ayan. Alright. Yun. Okay. Pag natapos na natin tanggalin mga kaamag, ayan, tanggal na siya. Didiligan na natin yan. Bibigyan na natin siya ng moisture. Dito na magi-start yung pag-aalaga natin ng fruiting bag mga kaamag. Ready to fruit na to mga kaamag. Bigyan natin siya ng 1 or 2 weeks. May mapapansin na kayo dito sa nguso na magpipinhead yon mga kaamag. Alright? Ayan. I-monitor na natin dito yung temperatura, humidity, ayan, at yung kanyang oxygen, yung ventilation, syempre, yung konting liwanag. Dim light lang, dim ang kailangan natin dito. Hindi yung sobrang liwanag mga kaamag. Ayan. Alright? Papaliwanag ko sa inyo kung ilan beses ba nililinis ang mushroom fruiting bag. Ganito yan mga kaamag. Kagaya nito, nilinis natin siya ngayon. October 30 mga kaamag. Ayan. Ibig sabihin, kung ginalaw na natin to mga kaamag at nilinis na natin, hindi na tayo kailangan pang umulit pa. O for example, gagalawin mo uli siya Example, November 3, ginutdot mo uli siya. Negative yun. Hindi dapat. Hindi dapat. Mag-aantay tayo dito ng pinhead bago natin siya galawin. Kinakailangan magkaroon tayo ng observation kung kailan natin siya ginalaw, kung kailan natin siya nilinis, mga kaamag. Kasi kung ito'y nilinis natin ngayon at nagalaw natin, back to zero tayo mga kaamag, back to one tayo. Kasi imbis na magpipinhead na siya, eh nagalaw nyo uli, kaya magba-back to one tayo. O halimbawa, 4 days or 3 days, ginalaw mo uli, wala tayong mabubuong pinhead nun mga kaamag. Para malinaw mga kaamag ha, ibig sabihin, kung nilinis mo ngayon October 30, obserbahan mo siya ng 1 or 2 weeks. Obserbahan mo. Kaya kailangan mga kaamag, sa isang layer na nilinis mo, sa isang haba, kung halimbawa 1,000 fruiting bag ang kahabaan yan, nilinis mo yan. Alam mo kung kailan mo siya nilinis mga kaamag. Malinaw mga kaamag, kaya hindi tayo pwedeng magpaulit-ulit ng linis kasi mauudlot yung pinhead, mauudlot. Kaya kung nalinis natin yung 1,000 fruiting bag, isang layer na straight natin, nilinis natin, obserbahan natin yon 1 or 2 weeks. Kung lahat ba yon ay nagpinhead, kumusta ba yung linis natin na yon? Yon, doon papasok ang pag-aalaga mga kaamag. Hindi porket hindi pwede yung pagpasok mo ng growing house, kutkot, linis, hindi pwedeng ganoon mga kaamag. Mauudlot ang ating pinhead. Yan. Ngayon, natapos ang 1 or 2 weeks sa observation mo sa 1,000 fruiting bag na nilinis mo, ilan ba sa kanila ang nagpinhead? Ilan sa kanila ang nagbunga? After nun, 1 or 2 weeks, pwede mo na uli silang linisin mga kaamag. Magpapabunga ka na uli. Doon ka na uli pwedeng mag-start ng linis mga kaamag. Ganon ang tamang pag-aalaga. Alright? Sana nakapagbigay ako sa inyo at nalinawan niyo mabuti yung aking paliwanag dito sa mushroom fruiting bag na yung tamang paglilinis na hindi pwede ang paulit-ulit. Thank you for watching and God bless you all.